Tilapia.
Ata akin igid na ta, madingama ko ay akin igid gamin.
Yummy. Ihaw, ihaw.
Ihaw, ihaw.
Ate duwa ti igid eh.
Oh, marami pang ihawin.
Awag yabtan may apoy na ito ang bando.
Ihaw, ihaw. Ang ganda dito sa paligid. Paligid pa lang. Dito mo lang sa Pilipinas makikita to. Only in the Philippines. Only in the Philippines. Oh, ang ganda. Busy sila doon sa loob, mga busy-busyhan. At ako naman dito naggaganito.
Video-video lang kaming dalawa ni Mami.
Mm-mm. Video-video. Ang ganda ng mga halaman dito.
Wow. So nice.
Oh, ampalaya.
Ito ang bakod. <laughs>
Bakod na ampalaya. Oh, doble na ito, double purpose na. May bakod ka na, may ulam ka pa. May gulay ka pa. Yan ang bulaklak.
Diba? Oh, very nice.
Ayan, doon naman sa kubo na yon ay kubo ng isa kong kapatid, si Bonsoy. Mayroon dito kalamansi. So, ganito kasarap ang buhay dito sa Pilipinas. Kompleto. May kalamansi ka. Mayroon ka ng ano.
Kahit di ko na bumili.
Mm.
Kung maulan, wag na.
May mga ul-, may mga gulay din dito. Mayroon alugbati. Oh, napakasarap. Napakasariwang alugbati.
Bell balloons.
Ayan, alugbati. And mayroon din sitaw. And papaya doon.
Andun, hindi pa namumu...
Ayun.
May bunga na siya, pero maliliit.
At mayroon din katuray at marami na rin ano, ayan, bulaklak. Namumulaklak na rin.
Meron din tayo ditong ate.
At ayan.
This our ate.
May mga sinigwelas pero walang bunga. At may atis.
Ate.
Mayroon din bayabas.
Nahulog yung ate, sayang.
Oh, fresh na bulaklak.
Fresh.
Fresh na fresh. Wala na bang bungang kamyas? Ay, ay, ay. Ayan, oh.
Wala, kawawa.
Ay! Oh, maraming manok.
Uy, nagluluto kami ng...
At meron tayong kamyas dito. So,
Nagpaparte sila ng manok.
ayan.
Ayun, ang dami kami.
Pero